Ayan, nice to be back mga kadadi, ang inyong lingkod muli, DADDYJIM T V, muling uh, magbabalik sa inyo. Ayan, sa aking mga supporters, sa aking mga viewers, pagpasensya nyo na guys kasi ngayon lang ako nakapagbigay ng update. Ngayon lang ako nakapag uh, dalaw sa YouTube ko dahil uh, busy sa trabaho at syempre mayroon pa tayong uh, ibang uh, pinagkakabalahang uh, apps. So ayan, kung ano-ano yung mga ating uh, sinusubukang uh, pasukin para kumita ng uh, konti. Pero ito, ganun pa rin mga kadadi. Pero okay lang yan, at least uh, masaya. Enjoy lang, enjoy lang ang buhay. Lagi lang uh, manalig at magtiwala sa taas. At syempre, alagaan natin yung ating mga sarili para sa ating pamilya. So ayan mga kadadi, nagbigay lang ako ng uh, kaunting update sa inyo dahil matagal-tagal na akong uh, hindi nakapag-update uh, sa aking uh, YouTube channel. So ayan guys, pagpasensya nyo na sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers. Ayan, pagpasensya nyo na dahil uh, sobrang busy tayo sa ating uh, pinagkakabalahang uh, trabaho. So ayan, kumusta na lang kayo mga kadadi sa inyong uh, uh, kinaroroonan. Naway uh, palagi kayong uh, ligtas at naway lagi pa rin kayong uh, nakantabay sa aking mga vlogs. At uh, susubukan ko muling uh, ibalik ang atensyon sa aking uh, YouTube channel para para naman na uh, lagi nyo akong uh, napapanood muli at uh, magbibigay ng uh, iba't ibang uh, uh, inyong uh, mapapanood. So ayan, hanggang sa muli mga kadadi, ang inyong lingkod. Bye bye.